Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Magandang pamasko ang ibinigay ni Pangulong Bongbong Marcos para sa mga government worker. Inaprobahan na kasi ni P B B M ang administrative order na magbibigay ng mas mataas na gratuity pay para sa contract of service at job order workers ng pamahalaan. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Administrative Order Number twenty-eight na magbibigay ng mas mataas na gratuity pay sa mga contractual at job order na empleyado ng gobyerno. Batay sa kautusan, makakatanggap ng pitong libo ang mga C O S at J O employees na apat na buwan na pataas nagtatrabaho sa pamahalaan. Mas mataas ito kumpara sa mga nakaraang taon kung saan itinakda lamang ito sa limang libong piso. Samantala, hindi naman lalampas sa anim na libong piso ang maaaring matanggap ng mga empleyado na nakapagsilbi ng tatlong buwan pero mas mababa sa apat na buwan. Limang libo naman sa dalawang buwan o mas mababa sa tatlong buwan at apat na libo para sa mga nakapagtrabaho ng mas mababa pa sa dalawang buwan. Kaugnay nito, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na hindi nila hahayaan na walang matatanggap ang mga C O S at J O employees ngayong Pasko. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang nagpakitang gilas ang Pilipinas sa larangan ng teknolohiya at pagsasaliksik pagdating sa textile industry. Ito ay matapos makasungkit ng tatlong parangal ang mga delegado ng Pilipinas sa katatapos lang na twenty twenty-four Seoul International Invention Fair o S I I F na ginanap sa South Korea. Ang iba pang detalye tinutukan yan ni James Galange.
Nag-uwi ng karangalan ng mga delegado ng Pilipinas mula sa Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute o D O S T P T R I sa katatapos lang na twenty twenty-four Seoul International Invention na ginanap sa South Korea, kung saan nakuha ni Gabriel Nicolo de Guzman ang gintong medalya para sa kanyang imbensyon na Covert Security Yarns and Markings for Anti-Counterfeiting Applications, habang nauwi naman ni Marie Antoinette Berses ang bronze medal para sa kanyang Bamboo Textile Fiber Technology. Dagdag pa rito ang pagkilala sa D O S T P T R I bilang Best Inventor Award na iginawad ng Takharaj Law Firm ng Saudi Arabia. Ayon sa kagawaran, ipinapakita raw nito ang kanilang dedikasyon na mapaunlad pa ang industriya ng tela sa bansa at pinatutunayan ang potensyal ng galing at talino ng mga Pinoy na magtagumpay sa pandaigdigang entablado. Ang Seoul International Invention Fair o S I I F ay isang taunang competition sa South Korea para itanghal ang mga natatanging imbensyon mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nalampasan na ng Department of Trade and Industry o D T I ang kanilang approved investment para sa taong twenty twenty-four. Ayon sa D T I, nakikita nilang dahilan ng pagtaas ng approval pagdating sa sektor ng enerhiya. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Umabot sa halagang one point six two trillion pesos ang mga investment na naaprobahan ng Board of Investments para sa Department of Trade and Industry ngayong taon. Lalampasan nito ang target ng D T I na one point five trillion pesos para sana sa twenty twenty-four. Sa inilabas na pahayag ng B O I, sinabi nitong nakatanggap ng mataas na approval ang sektor ng enerhiya, partikular ang renewable energy projects na may kabuuang one point three eight trillion pesos. Ang ilan pang sektor na nakitaan ng pagtaas ay ang air at water transport na may one hundred twenty-one point two zero billion pesos, real estate activities na may thirty-seven point two six billion pesos, manufacturing na may thirty-one point six seven billion pesos, wage supply, sewerage at waste management activities na may sixteen point two eight billion pesos. Nangako naman si Trade Secretary Cristina Roque na mas magiging committed pa ang D T I sa paglikha ng environment kung saan uunlad ang mga negosyo, mapaprioritize ang sustainability at economic opportunities na makikinabang ang lahat ng Pilipino. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Proud na ibinahagi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na dalawa sa kanilang four-piece beneficiaries ang isa ng ganap na abogado at engineer. Ang iba pang detalye sa good news na yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Ganap ng abogado at engineer ang dalawa sa daan-daan libong monitored children na benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Kabilang sa mga ito si Joan Grace Ewica ng Bohol na nagtapos ng Agricultural and Biosystems Engineering, habang si Kurth J. Aluna ng Zamboanga del Norte naman ay nagtapos ng Bachelor of Science in Accountancy na isa na ring Certified Public Accountant na nakapasa rin sa kakatapos lang na bar exam. Dahil dito ay pinagmamalaki ng D S W D ang mahigit thirty-two thousand na mag-aaral na dating benepisyaryo ng four Ps ang nagtapos na ng kanilang kursong pangkolehiyo mula twenty sixteen hanggang Abril thirty, two thousand twenty-four. Sa record ng ahensya, mayroong eighty-two na nagtapos bilang magna cum laude, one thousand one hundred thirty-five bilang cum laude, at one hundred thirty-two na may special distinctions. Paliwanag ng D S W D, magpapatuloy ang four Ps na isang programa ng gobyerno na nagbibigay tulong pinansyal sa mga mahihirap na pamilya upang mapabuti ang kalagayan lalo na sa kalusugan, nutrisyon at edukasyon ng mga kabataan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magtutulungan naman ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o P N P A C G at ang social media platform na TikTok upang puksain ang patuloy na paglaganap ng scam at maging ng exploitation online. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Nagsanib puwersa ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o P N P A C G at ang social media platform na TikTok upang mapalakas pa ang paglaban sa talamak na online scams at exploitation. Ayon kay P N P A C G P I O Police Lieutenant Wallen Arancillo, layo ng hakbang na mapabilis ang investigasyon para sa kriminal na aktibidad online. Nabatid na higit four hundred thousand accounts na ang naban ng TikTok dahil sa child sexual exploitations mula pa noong Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Mariin din na pinapaalala ng P N P at TikTok sa publiko na mag-ingat sa online transaction, lalo na ang pagbili sa mga online selling sites. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Asahan ang mas makulay at maraming pagtatanghal sa darating na twenty twenty-five Sinulog Festival nang inanunsyo ng organizer na nasa higit tatlumpung contingents ang magpe-perform. Kasabay niyan ay ang pagbabalik sa Cebu City Sports Center bilang venue matapos ang dalawang taon. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Muling matutunghayan ang selebrasyon ng Sinulog Festival sa Cebu City Sports Center ngayong paparating na January twenty twenty-five. Ayan ang inanunsyo ng Executive Director ng Sinulog Foundation Incorporated na si Elmer Labella, kung saan tatlumpu't limang cultural contingents ang inaasahang magtatanghal. Ilan nga riyan ay ang City of Kidapawan Performing Arts Guild, Antipolo Maytime Festival's Bukluran Dance Troupe, Bais City Festival of Harvest, at the James L. Chiongbian National Trade School Performing Arts Guild. Magtatanghal din ang ilang contingent sa Cebu City, habang walo naman sa Cebu Province. Ang pagbabalik sa naturang venue matapos ang dalawang taon ay pagpapakita ng isang makulay na selebrasyon ng pananampalataya at kultura sa Señor Santo Niño sa pamamagitan ng grand performances. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magbibigay ng scholarship grant ang lokal na pamahalaan ng Quezon Province para sa mga kwalipikadong residente o mag-aaral na gustong kumuha ng kursong abogasya. Narito ang report ni James Galange.
Magbibigay ng scholarship grant ang pamahalaang panlalawigan ng Quezon sa mga kwalipikadong residente nito na nagnanais kumuha ng kursong abogasya. Yan ay matapos lumagda sa isang Memorandum of Agreement o M O A si Quezon Governor Helen Tan at Attorney Vicente Hoyas, Dean ng College of Law ng San Pablo Colleges Incorporated. Layo ng proyektong ito ay ang pagtuon sa pagpapalakas ng akses sa hustisya para sa mga mamamayan ng Quezon at sa paghubog ng bagong henerasyon ng mga abogadong handang maglingkod sa kanilang komunidad. Sakop ng nasabing grant ay ang pagbibigay ng libreng matrikula, librong gagamitin ng mga estudyante at iba pang kanilang miscellaneous expenses. Gayunpaman, sinabi ni Governor Tan na may mga pamantayan na kailangan mapanatili ang mga mag-aaral upang maging karapat-dapat sa nasabing scholarship. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Aabante na sa semifinals ng twenty twenty-four ASEAN Mitsubishi Electric Cup ang Philippine Men's National Football Team. Yan ay matapos nitong talunin ng Indonesia para masecure ang second place sa group stage. Para sa Balitang Sports, iatid yan ni Mili Borja.
Muling makakatapak sa ASEAN Championship Semifinals ang Pilipinas matapos talunin ng Philippine Men's National Football Team ang Indonesia sa harap ng home crowd nito noong Sabado. Ito na ang kauna-unahang appearance ng Nationals sa Mitsubishi Electric Cup mula pa noong twenty eighteen. Magugunitang bago ang one zero win kontra Indonesians, natikman ng Pilipinas ang tatlong sunod-sunod na draw match kontra mga bansang Laos, Myanmar at Vietnam. Matapos ang goalless first half, nakuha ni Bjorn Kristensen ang goal para sa Pilipinas sa sixty-third minute ng laro.
Confidently. Yes! Yes! Down the middle, down Indonesian throats. Philippines one nil up against Indonesia.
Muntik pa sana itong madoble ng goal attempt mula kay Rulia Dalapo at Harvey Gayoso matapos itong madinay. Sa kabila nito, sapat na ang goal ni Christensen para makuha ang tatlong puntos at makapwesto sa second place ng Group B na pinangungunahan ng Vietnam. Tinapos ng Pilipinas ang group stage with six points, isa dito ay panalo at tatlong draw. Magsisimula ang unang leg ng semifinals sa December twenty-seven, araw ng Biyernes, na gaganapin sa Rizal Memorial Stadium sa Maynila. Susundan ito ng second match na mangyayari naman sa Bangkok, Thailand sa December thirty. Samantala, pagkatapos ng laro, opisyal nang inanunsyo ng Azkals veteran na si Patrick Reichelt na ito na ang kanyang huling laro para sa national team. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa M B C T V Network News, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Nilabas na ang top ten highest grossing K-pop tours ngayong twenty twenty-four. And special thanks to Carats dahil batay sa Billboard Box Score Charts, nanguna sa listahan ang thirteen-member South Korean boy group na Seventeen. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Hawak ng South Korean boy group Seventeen ang titulo para sa highest grossing K-pop tour ngayong taon. Batay sa box score charts na inilabas ng Billboard, pumalo sa ninety-eight point four million dollars ang kinita ng grupo sa kanilang dalawampu't apat na shows o mula sa naibentang eight hundred sixty-five thousand tickets ng maestro hitmakers na dinagsa ng Carats. Samantala, pumangalawa naman sa lista ng ENHYPEN with sixty-three million dollar gross sales sa kanilang thirty-six shows. Number three ang Magic Singer Tomorrow by Together. Pang-apat ang ATEEZ. At nasa fifth spot ang Twice. Habang ang nag-iisang solo artist naman sa listahan ay ang singer na si I U with sixteen point six million U S dollars. Ranked seven ang six-member girl group I V E. Pangwalo ang N C T Dream. Number nine ang G-Idle at ang kumumpleto sa top ten highest grossing K-pop tours of twenty twenty-four ay ang ITZY. Ayon sa Billboard, ang data na ito ay mula sa mga umarangkadang concert mula October one, twenty twenty-three hanggang September thirty, twenty twenty-four. Para sa D Z R H T V, ito ang ng Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.